Son, Jesus Christ, our Lord and Savior, no one else po. In Jesus' name I pray. Amen.
Go. Alright guys, we're here. We're here at Angeles City, Pampanga.
Ah, nakarating din ang Angeles.
Hi.
Yo, may kening saguli!
<laughs> Hindi pa ako nakakarinig ng mga mekeni-mekening salita.
Nanong buri mo?
Uy.
Nanong lagyo mo?
Alright guys, papunta kami ngayon sa sikat na sikat na Mila's Sisig. Pero pangalan ng restaurant niya is Mila's Tokwat Baboy. So, ang sikat doon is sisig tsaka tokwat baboy. Hey, dito na daddy.
Ha? Oh, shoot!
Sige, sa kabila, oh. <laughs> At lumampas pa nga po kami, pero meron naman, yeah, meron naman next,
Ito sa saan sana meron? Ayan.
Lagi na lampas.
ano. <laughs> Alright.
Yung ano kay Aling Mila eh.
Ang halay
Yeah.
Parang iba siya sa na, ano.
Yeah. Yeah, ito.
Ayan.
Ayan na.
Mila's Tokwat Baboy.
Saan ang parkingan?
Diyan, pasok ka dyan. Parkingan nila yan.
Yan na. Nandito na kami.
Monday to Sunday, ten A M.
Yan, dito na kami sa Mila's Tokwat Baboy. Ayan. At dito lang yung maganda dito, may parking talaga oh. Ayan oh. Ayan. Kailangan namin yung dalawa at nag-aayos pa ng mga gamit. Woohoo!
Ayan ang dining area.
Saan ba? Hello po again. Nandito na kami sa loob. Ito yung ano, larawan ni uh, Nanay Mila. Hello po, good morning. Saan ba ang daan? Ha?
Ito siya, pero ayun siya, nakaupo.
Ayun. Opo. Ayun si Nanay Mila. Nanay Mila, shout out po. Morning po. Ay, may kausap. May kausap. Dito kami sa loob ngayon.
Lagay ng mayo tsaka itlog para ma-preserve yung authentic sisig nila.
Ah.
Kahit med, kahit
Eh, gusto kong umorder ng itlog.
Ano pa?
<laughs>
Oh.
Go!
Alright.
Thank you.
So,
Wow. Ayan na. Ito na yung pinagmamalaking sisig dito. Sa Milas.
Milas.
Ano ba yan? Mi Ayan.
Sa Angeles.
Mulas, Milas sa Angeles. Ayan na. Ito yung baboy nila, yung tainga ng baboy yan. Eh.
Oh, ito chicharong baboy. Okay na yan. At siyempre, hindi mawawala ang kanin.
Masarap daw yan kapag lalagyan itong toyo.
Ito yung mga kasama ko eh. Kain na kami.
Come Jesus Christ, our Lord and Savior, no one else po. In Jesus' name I pray. Amen.
Amen. Ito sa atin.
Yun.
Alright. Ba't isa lang to? Tara, Lando.
Hmm.
Oh, ba't pala kayo nilalagyan na?
Toyo. Masarap daw yan may toyo.
Hindi, suka.
Tayo may suka yan.
Toyo suka yan tayo. Tikman mo.
Ayun, suka lang.
Toyo suka yan.
May ordinansa nga, bawal magtoyo. Bawal kang tupakin dito.
<laughs>
Kaya na ano?
Dampot ka rito.
Alright guys!
Paano to?
Sisig, tokwa't baboy, chicharong
Pipindutin? Yan.
Ba't magkaiba, no?
bulaklak.
Walang handle yata. Ah, ayaw.
Paano, mami?
Pindutin mo kaya? Yan.
Yung isa kasi wala ng ano.
Pag natikman mo muna yung toyo,
Hindi, masarap yung suka, oh.
magkaiba siya. I-open mo na lang.
Ay, ito pala. What? Sarado naman pala yun eh. Handle to, naputol na.
Ah, go na.
<laughs> Pasaway ka.
Naputol.
Buti walang video. O mas, o mas,
Ayan o. Ayan o. Walang video daw o.
Ano wala? Ano yan, oh?
o mas, ma, o mas maganda may video.
Kain, kain.
Sarap.
Ay, wala akong suka.
Ano? Taste test.
Mas maganda yata lahat tayo dito.
Grabe, sarap.
Dito ka mamay, di anong video, paharap dito. Pero okay na yan.
Eh, okay na yan. Uh, bigyan kita.
Ay, sa akin ang harap ay video.
Sisig. Wag na, wag na, wag na.
Sa inyo tatlo yan.
Wag na.
Taste test nga.
Hindi kita tata.
Ah, ako na lang. I-rate ko dahil mas mahilig ako sa sisig. Ah, bigyan mo muna.
Dapat pala nadala yung, nakuha yung tripod sana sa sasakyan. No?
Wag na.
Okay. Fire.
Alright, tikman natin kung ano pinagkaiba niya sa sisig ng iba.
Hindi. Ay, may suka na.
Sarap. Ang sarap, may ibang asim siya, na alat. Ang sarap. Go. Ikaw naman, kain na.
Walang mayonnaise, tsaka itlog.
Log. Ang sarap, no? Medyo maanghang.
Lagyan pa natin ng suka. May suka na pala.
Kaya nga, sabi ko sa inyo, toyo lang eh.
Ay, may suka na.
Asim ko.
Tenga. Ano ang lasa?
Ito ah.
Sarap. Ang sarap ng toyo.
Kain tayo na. You know?
Ang sarap ng sauce. Ng toyo.
Hmm?
Sarap ng pinakatoyo.
Meron pang ano. Lutong na chicharon.
May kalamansi na rin, eh, no? No choice ka. Basta sawsaw mo na lang. <laughs> Hindi ka pwedeng sabihin mong ayoko ng kay, may kalamansi.
Lagyan nga ng toyo lang.
Ay, lagyan pa ng
Harap.
So yun. Sold out. Oh. Empty lahat. Ay, meron pa palang natirang kanin kaunti. Hindi, hindi na kaya. Ayan, hintay lang namin yung bill. Ah, talagang ano, busog. Grabe. Ah, ikot tayo dito para madagdagan itong ating vlog. Yan, ito yung mga picture ng mga sikat na kumain dito. Ayan. Ay, yung mga vlogger eh. Ayan, siya ay ano. Si Nanay Milas. Yan. Tama-tama, naabutan natin dito.
Pero, yun ang ano, ayun talaga si Nanay Mila. <laughs> Hindi, hindi itong picture na picture lang to, pero yun talaga yung original. Oh, yun. Ha. So ayan na mga kosi, tapos na kami kumain. Yan na yung pwesto ni Nanay Mila. Uh, thank you at nakakapagpa-picture kami sa kanya ng personal. Naabutan namin siya dito. So yun. Dito na kami at ayan, hinihintay ko lang sina Marty yun at uh, gawa ng paglalabas ng sasakyan dito. Kasi medyo masikip yung ano dito eh, parking area. Pero okay naman, kayang-kaya naman. So yun, nandito naman tayo sa uh, The Sisig Queen kay Aling Lusing. Yan, at yun ang dalawa ni Marty at ni Kapakpak. Hindi na ako sumama doon dahil ano lang, magte-take out na lang kami. At medyo mahaba-haba pa yung aming biyahe pauwi ng Nasugbu. Kaya take out na lang. Kumain na kami kay Aling Mila o kay Nanay Mila, ang isang pinakasikat na sisig queen din dito. At kami ay mag-utik-utik na. So ito lang. Pinupuntahan lang namin yung mga sikat na ano dito na kainan ng sisig. Okay. Dalawa oh. Yun, at meron na palang ano doon yung mga takal-takal na talagang pang take out. Kaya hindi na magtatagal dahil hindi na lulutuin. Aling Puring, the Sisig Queen. Itong ano,
Sisig.
itong sisig ni Aling Lusing.
Kay Aling Lusing.
Galing pa po kami ng Nasugbu, Batangas.
Third Batangas. Ano na po sila?
Yes po.
Third generation na.
Ah,
Kasi wala na po si Apong Lusing at saka yung anak ni Apong Lusing. Ang namamahala, mga apo na lang ni Aling Lusing.
ah, ganun ba? So, pero marami po silang branch na ano.
Opo. Ang branch ng boss ko, si Carmina, nasa isang branch namin nasa Santo Entierro. At saka is, itong ano, extension at saka main branch.
Yung papunta po na Manila, meron po kayo ng, ah, puro Pampanga lang ang pa, ah, Okay po.
Ay, wala pa. O, puro Pampanga pa lang sila. Pero may ano, kumukuha dito taga Maynila.
Ah,
Si ano, si Sir Angelo. Dito siya kumukuha ng stocks ni Ma'am Mila.
ah, okay po. Ah, okay.
Na binibenta doon sa ano, sa Maynila. Di ko alam kung anong part ng Maynila siya naka
Okay po. Thank you po, te. Pauwi na po kami. Rin. Ayun, nandito pa rin kami sa Angeles City hanggang ngayon. At talagang pinuntahan namin yung mga sikat na magagawa ng sisig dito. Ayan, dito naman tayo ngayon sa Anibeas Eatery.
Ano ba Eatery.
Yan, nandito naman kami. Ayan, ayan yung kanyang ano, Anibeas Eatery. Pero parking yan. <laughs> Nandito kami sa parking.
Parking area.
Si Martin na lang at saka si Kapakpak ang bumaba. So ang mangyayari niyan ay titikman na lang namin yung kanilang branch, kung yung kanilang ano, uh, pagkain kung talagang masarap.
Masarap.
Ganon din yung kay ano, kay ano yan?
Aling Lusing.
Kay Aling Lusing. Yan, bumili na rin lang kami, nag-take out na rin lamang. So pagdating na lang ng Bucana, uh, doon na lang namin titikman at uh, doon namin pag uh, pagpapares-parisin kung alin yung masarap na kay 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 Aling Mila, kay Aling Lusing at saka itong kay Anibeas.
Aling Mila. Aling Lusing. Anibea.
Yan. Yun lang talaga ang inano namin dito sa Angeles City. Tapos uh, after nito wala na, diretso na talaga kami ng ano, ng uh, pag-uwi. So ayun, at pero kung may madadaanan pa rin kami ng magandang mga location na pwedeng pasyalan, baka makatigil pa kami sandali dahil medyo maaga pa yung aming pag ano, pagbiyahe pa uwi. May oras pa kami, may oras.
Pagsauli ng kotse.
Okay.